Good afternoon guys. Meron ako dito isang kalapate oh. Kaso lang, ipapakita ko sa inyo sa kanyang pakpak, nag-iisa lang yung puti oh. May panuksukan kung sa manok yan oh. Nag-iisa lang yung puti sa pakpak niya. Sa kabila naman wala. Oh, wala sa kabila. Ayan. Maliit. Pakawala na natin guys. Oh. Bye. Ayan guys, dalawa na pala yung itlog niya dito. Hmm. Pero bakit yung inahin ay nandun? Malayo sa kanyang itlog. Limliman mo ng maayos yan para magkaanak ulit kayo diyan. Uh, palitan niyo yung dalawang nawalang anak na kinain ng falcon. Safety yan sila dyan mga kalapatid sa ilalim. Hindi sila basta-basta makikita ng falcon.
Wow!
Good news mga kalapatid! May itlog na yung binibreed natin dito. Tamang tama. Oh. Ayos itong binibreed natin mga kalapatid. May itlog na. Magandang tanghali guys. Nakalabas yung isang breeder natin, oh. <laughs> Naglabas yung breeder natin. Sarado muna natin yung pintuan bago natin hulihin. Wala pa namang ilaw dito. Ayan. Madilim guys, oh. Nakalabas yun. Kanang lumipad ng malayo. Bumalik ka kasi sa loob. Mabait naman to eh. Kanang lumipad. Na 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 na.
Akyat dun, akyat. Akyat. Ala, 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 ala. Umakyat na nga sa taas. Wala nang ibang wala nang ibang dadaanan dito. Sarado na. Kung ito ay nakalabas ng wala pa yung aircon natin, malamang kalimutan kong tang ibalik yung ano, yung harang dun sa ilalim. <laughs> Kamuntik na nakalabas ang breeder natin. Naglilimlim pa naman yan dyan sa loob. Oh. Naku guys, may itlog. Oh. Itlog yung kalapati natin ditong nilagay. Siguro ay kon ito. Hindi naman niya asawa eh, naaway niya eh. Umitlog mga kalapatid. Ito siguro ang asawa nito nasa labas. <laughs> Yung nahuli natin na pang-asawa natin kay Kulit. Mayroon palang asawa oh. May itlog oh. Nangitlog sila dito. Yan mga kalapatid, isa pang good news. Um, meron na tayong ilaw dito para sa ating breeder. At meron na rin tayong aircon. Yan, hindi na nila kailangan ng liwanag galing sa labas. At itong ating uh, breeder dito mga kalapatid ay nasilip ko yung itlog niya, may crack na mga kalapatid. Malamang bukas ay meron na itong sisiw mga kalapatid kasi hindi sila makatuka dito. Kapag sinarado ko na itong container mga kalapatid, madilim na. Ayan mga kalapatid, ito yung tambayan natin. Tapos meron na tayong higaan dito mga kalapatid. Pwede na tayong hindi pumunta sa kwarto natin kapag medyo tinatamad na tayo. Pwede na tayo dito magtambay mga kalapatid sa ating kalapati. Ay, sinong relate dito diyan mga kalapatid? Halos dito na magtira sa kalapati mga kalapatid. <laughs> Dinala ko na yung blanket ko dito mga kalapatid. Oh. Oh. Talagang pangmalakasan na ito mga kalapatid. Makakarami na tayo ng kalapati dito na ibibreed. Ayun lang mga kalapatid, please follow, like, and share. Para sa more update, follow nyo ako mga kalapatid.